Tuluyan nang nagsalita si Gerald Anderson upang tapusin ang mga usap-usapan at spekulasyong naghiwalay na umano sila ng kanyang girlfriend na si Julia Barretto. Sa pinakabagong episode ng Toni Talks na in-upload nitong linggo, Hunyo 1, muling nakaharap ng aktor si Ultimate Multimedia star Toni Gonzaga para sa isang candid at emosyonal na panayam. Hindi pinalampas ni Toni ang pagkakataon na maitanong kay Gerald ang tanong na nasa isipan ng marami: totoo bang hiwalay na sila ni Julia? "One of the reasons kung bakit pinag-uusapan uli ang relationship ninyo is because everyone thinks na nag-break kayo ni Julia," diretsong tanong ni Toni. Simple ngunit matatag ang tugon ni Gerald. "No, we're okay. Kaya nga kanina hinatid ko siya sa airport, papunta silang Dubai, kaya medyo napaaga ako." Sa nakalipas na mga linggo, umugong ang balitang naghiwalay na umano ang tambalang Gerald Anderson at Julia Barretto. Bagamat walang diretsahang pahayag mula sa dalawa, naging palaisipan sa netizens ang kanilang tila cold vibes sa social media. Ilang fans ang nakapansin na bihira na silang mag-post tungkol sa isa't isa. Isang malaking pagbabago lalo na't kilala ang dalawa sa kanilang sweet moments na madalas ibinabahagi sa Instagram. Ang kawalan ng interaction online ay agad na ikinonekta ng publiko sa posibilidad ng breakup. May ilan pang mga eagle-eyed followers ang nagsabing tila may cryptic posts si Julia sa kanyang IG stories na tila may kinalaman sa moving on o starting fresh. Gayun din, napansin ng iba na tila mas focused si Gerald sa kanyang resort business at sa mga proyektong wala si Julia. Ngunit sa panayam kay Toni, pinatunayang walang dapat ipag-alala ang mga taga-suporta nila. Kung totoo nga ang kasabihang "action speaks louder than words," ang mismong pagkukwento ni Gerald na inihatid niya pa si Julia sa airport ay malinaw na patunay na buo pa ang kanilang relasyon. Ang relasyong Gerald-Julia ay isa sa pinaka-controversial at pinakabinantayang love teams sa bagong henerasyon ng showbiz. Matatandaan na nagsimula ang lahat nang makatrabaho nila ang isa't isa sa pelikulang Between Maybes noong 2019. Dito nagsimula ang kanilang pagkakalapit, na kalaunan ay naging sentro ng kontrobersya, lalo na't ikinabit ito sa hiwalayan nina Gerald at Bea Alonzo. Ang pagkumpirma ng relasyon nina Gerald at Julia ay hindi naging madali. Kinailangan nilang harapin ang matitinding pambabatikos, lalo na kay Julia na umani ng matinding panlalait mula sa netizens. Tinawag siyang third party at ipininta sa media bilang kontrabida sa kwento ng hiwalayan nina Gerald at Bea. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, pinili ng dalawa na tumahimik at protektahan ang kanilang relasyon. Makalipas ang ilang taon, naging mas matatag ang kanilang pagsasama na makikita sa mga travel photos, public appearances, at mga pahayag ng suporta sa isa't isa. Hindi na bago sa showbiz ang ganitong klaseng spekulasyon. Sa mundo ng social media kung saan bawat galaw ng isang artista ay nababantayan, kahit ang simpleng pananahimik o kakulangan ng post ay agad tinutumbasan ng chismis. Sa kaso nina Gerald at Julia, inaasahan ng netizens na madalas silang magpakita ng PDA o Public Display of Affection online. Kapag nagkulang dito, agad na iniisip ng ilan na may problema na sa relasyon.
Bukod pa rito, maraming fans ang hindi pa rin lubos na tanggap ang relasyon nila dahil sa kontrobersyal na pagsisimula nito. May ilan pa rin na hanggang ngayon ay loyal sa tambalang Bea Gerald at hindi pa tuluyang nakakalimot sa nakaraang issue. Ngunit ang mga ganitong haka-haka ay hindi rin makatarungan. Tulad ng ibang tao, may karapatan sina Gerald at Julia na panatilihin ang ilang bahagi ng kanilang buhay bilang pribado. Hindi lahat ng relasyon ay kailangang ipangalandakan sa social media araw-araw. Ang Toni Talks ay kilala sa pagbibigay ng malalim at makabuluhang panayam sa mga artista, politiko at personalidad. Hindi ito typical na showbiz talk show na puro chismis lang ang laman. Sa halip, ito ay nagbibigay daan sa mga ini-interview na magsalita ng tapat at walang halong script. Kaya hindi na rin katakataka kung bakit dito pinili ni Gerald na linawin ang issue. Sa kalmadong tono at maaliwalas na mukha, sinabi niyang maayos sila ni Julia. Hindi niya sinabing perpekto ang relasyon nila, ngunit sapat na ang kanyang sagot para ipabatid na wala silang pinagdadaanan na paghiwalayan. Pagkatapos lumabas ng panayam, agad itong naging trending topic sa X, dating Twitter at Facebook. Hati ang opinyon ng netizens, may mga natuwa at nakahinga ng maluwag, lalo na ang solid number Julie Alderson fans na umaasang tuloy-tuloy na ang pagmamahalan ng dalawa. "Kinabahan talaga ako. Buti na lang sinabi ni Gerald na okay sila ni Julia. Rooting for them since day one," ani ng isang fan. Pero meron ding mga hindi kumbinsido. "Pwede namang magsinungaling sa interview, parang pilit lang," komento ng isa. Gayunpaman, mas marami pa rin ang nagpahayag ng suporta sa dalawa. Sinasabing isa sila sa mga celebrity couples na pinakamatatag sa kabila ng maraming unos. Sa kabila ng mga kontrobersya, tila determinado sina Gerald at Julia na ipaglaban ang kanilang relasyon. Sa ngayon, busy si Julia sa kanyang mga endorsement deals at international travels, gaya ng pagpunta sa Dubai na nabanggit ni Gerald. Si Gerald naman ay abala rin sa kanyang negosyo at sa mga susunod na proyekto sa ABS-CBN. Ayon sa ilang ulat, posible siyang magbida muli sa isang action drama series sa huling bahagi ng 2025. Kung pagbabasehan ang mga kilos nila at ang mga sagot ni Gerald, mukhang malabong matuldukan sa ngayon ang kanilang relasyon. Sa halip, tila isa pa nga itong patunay na marunong silang mag-navigate sa isang relasyon kahit nasa gitna ng matinding pressure mula sa publiko. Ang pag-ibig sa mundo ng showbiz ay laging nasa ilalim ng lente ng kamera. Bawat kilig, bawat tampuhan, bawat katahimikan ay pwedeng bigyan ng kahulugan ng mga tao sa paligid. Ngunit sa kabila ng mga intriga at chismis, pinipili nina Gerald at Julia na manatiling tapat sa isa't isa. Hindi nila kailangang patunayan ang kanilang pagmamahal sa pamamagitan ng araw-araw na posts o public sweetness. Sa simpleng paghatid ni Gerald kay Julia sa airport, sa simple pero diretso niyang "We're okay," sapat na iyon bilang patunay. Hindi natin alam kung anong darating sa hinaharap, pero sa ngayon, ang mahalaga ay masaya sila at buo pa rin ang relasyon kahit sa mata ng maraming dudero't duderas.